Ayos. Dami. Ilan kaya? Nasa sampu ang huli yata natin ngayon.
Baka nga ni po eh.
Sayang pa ng isang nakawala eh.
Wait.
Ayan, good evening, good evening mga idol. Alam na, may flashlight na naman tayo. Tayo manghuhuli na naman ng gagamba. Dalawa lang kami oh. Abangan nyo po. At sisiguraduhin namin na makakahuli kami ngayon ng mga matatapang.
Oo nga guys.
Yan. Yan, abangan nyo. Ayan mga idol, papunta pa lang kami. Papunta pa lang sana kami oh. May nagagawa na dito ng ano. Pwede na kaya ito, Ron?
Hindi na.
Malaki na, malaki na oh. Ay, parang wala ang isang galamay. Oh, dali na na. one zero. Oh, daming lagayan. May checkpoint sa daan. Oh. Tiger. Jackpot. Ang laki. Oh. Hey. Ano yan? Kanay? Tiger la? Tigre?
Eh ano po eh.
Ayaw mo?
Itiman po naman lagi ng ano.
Ayaw mo?
Gusto po.
<laughs> Laki niya, no?
Palagi po may checkpoint.
Oh, nakaharang sa daan, no? Ganda ng pagkakalat. Ito guys, oh, ganda ng pagkakalat nila mga kagamba, oh. Ganda ng pagkalagay nila, parang lambat, hinaharang nila yung mga insekto, mga paru-paro, mga tipaklong. Ayan, oh, may nahuli ata, oh. Ay, wala. Oh, wala. Yan. Ganyan po yan. O, sa mga hindi po nakakaalam kung bakit nagagawa sila, diyan sila kumukuha ng pagkain. Yung mahuhuli po nila mga insekto dyan, yung kinakain nila. Pag bumangga, yung kaya lamang pigilan niyang kanyang sapot. Oh, napakagaling gumawa ng sapot, ano? Oh, halos pantay-pantay, oh. Galing, oh. Grabe talaga. Gagamba, liit, isipin nyo, liit-liit niya, no? Nakapagawa siya dyan, no? Napaka-skill talaga. Oh, sa una malaki, tapos paliit ng paliit. Parang oh, pag may bumangga na insekto, may mumukbangin sila sa magdamag. Bali yan po ay sa umaga, tinatanggal nila yan, yung bilog na yan, isang bagting lamang isa. Yan, halimbawa ay nasa taas lang na yan, na diretso dun sa kabilang damo. Yan lang ang tinitira nila para sa pagsapit ng gabi. Yan na, na para nagpapaulan siya ng sapot. Tapos dito, halimbawa sa taas siya galing, bibitin siya dyan, magkakabit siya dito sa kabila. Tapos gayon, aakyat naman siya. Hmm, napakagaling, ano, isipin niyo yan, no? Makagawa ng ganyan yan. Wala, tama na ang kwentuhan mga kagamba. At it, atin ang aalagaan. Laki, oh.
Napakagandang ispat talaga mga kagamba. Hindi kami nagkamali dito. Ngayon lang kami dito nakadayo. Oh, oh, nakabali tatlo na. Oh, sobrang laki. Pula. Ah, may inamukbang na no, may huli agad. Ayun oh, sobrang laki po. Ah, ah, haba ng galamay. Halos kasing laki ng daliri ko guys oh. Grabe yan mga kagamba, ayos. Sana ay mag-subscribe ka pag nakarating ka sa video na to ha. Para ganahan naman kami manguha ng gagamba. Ipapakita namin kung paano manguha. Ayos pa, ang baba lang ng kuwan no. Bali, bagong tali lang dito ng baka o pinapastulan. Tingnan nyo naman yung mga damo. Wala ng dahon. Lalo na siguro kung hindi ito napapastulan dito. Oh, grabe naman, laki naman noon. Kuhain na ron. Mag, kuhain na ron. Wag mo, yan, yan, yan. Sige, kuhain. Para may nakita ako dito guys na naglalakad. Nasaan na kaya? Ito. Meron dito guys. Medyo maliit. Ay, trabong ko. Hindi pwede yan. Ayos na naman. May checkpoint na naman. Ang laki guys. Woohoo. Ayos ito. Nakakarami na tayo ron. Oh, bagong gawa lang ng bahay. Nasa baba. Nasa baba lamang talaga siya. Laki oh. Laki, laki talaga nito ron. Konti lang payat oh. Kuha na. Kuha.
Parang iba po.
Okay. Hmm. <laughs> Nasagasaan mo? Nasaan na?
Ano na ito po?
Ay, nasaan na ang kuhan? Ay, ay, pwede na. Pwede na yata yan.
Pwede na po yun, mahaba pong gawin niya.
Kuha na. Hmm. Nasa baba lang. Nandun na sa dahon. Ay, daming langaw. Ayos.
Kaya pala bu busog-busog na gagamba.
Anim. Naka-anim na. Dali na naman ron. Laki. Uy, pula. Huhu. Dito ka ron, no?
Tayo pa po.
Ay, meron pa dyan. Ay, nandun pa. Gi, ito muna. <laughs> Ayos yan. Huh. Meron pa dyan. Hindi, puntahan natin, oh.
Tala po, dalawa.
Isa, isa, mga kagagamba, meron na tayong isa dyan. Tingnan pa natin dito.
Isa.
Ano? Yan.
Dalawa.
Ay, malaki ito.
Tala.
Tala. Ay, oo, tala. May tala, oh. Ay, lupit. Tapang yan.
Tapos po na ito po yung isa.
Ano, tala din yan?
Hindi po. Iba po.
Ay, ay, panalo talaga. Jackpot, men. Uh, jackpot. Ay, ay, naka, ay, ayun, nakahuli yan. Ay, wag mailawan ron. Yan, ganyan po sila pag nakakahuli ng insekto. Yan, oh. Pag dumidikit doon sa kanilang sapot. Yan, dadalhin sa gitna, tapos doon na magmumukbang. Ano, wala na dyan.
Ayos, tatlo ha. Tatlo, oh. Lapit lang na pagitan. Adi ang unahin mong kuhain. Ito na.
Yun po yun. Yung tala po.
Yung tala, ala, yung tala.
At ano po ay?
Mamaya, picturean ko muna yung tala.
Wala, ito pa po.
Oh, meron pa dyan? Meron pa?
Na, ito.
Ay, <laughs> apat. <laughs> Oh. Yan ha, tigre. Ayos yan, idol. Mga idol, oh.
Apat.
Tara, doon kita magsimula. Doon sa una natin nakita.
Gitara po.
Pakita natin, oh. Ha. Kita nyo ha. Isa. Tapos hakbang lang kami dito ng kuan ha. Hindi yan scripted. Hakbang lang ng tatlo. Oh, dalawa. Ay ko. Tapos may langgam dito. Aray. Tapos ito yung talaan. Oh, apat. Grabe. Oh. Tapos dito, ito yung una naming nakita kanina. Nasaan na ron?
Ayun po.
Oh, wala na. Wala. Ay, nakamala yata. Ay. Nawala. Wala na mga idol, hindi na namin nakuha yun nandito. Kita nyo naman kanina sa video. Ito na, itong tala na, diretso na yan. Baka makawala pa. Meron bali may ikwan pa ano, apat pa ano. Isa, dalawa, tatlo. Hmm. Hulihin na yung tala. May inamukbang.
Ito pa ilaw daw po.
Na. Ilan pa? Dalawa na lang ano. Oh, magkakatabi lang sila. Sayang nung isa, malaki sana yun ay. Meron pa sa unahan ano?
Hindi po.
Wala na.
Wala na po ata.
Yan ang last.
Last game.
Sige, at mauwi na din kita. Oh, laki niya. Yan ang matapang. Ta haba ng kampag. Harangan mo ng daliri yang. Ay, guyam.
Kay!
Ay, hindi. <laughs> Butit itim.
Ay.
Mm. Ayos guys, kita nyo naman oh, mga gagamba, puno ang kwan. Ilang posporo yan? Apat. Mga gagamba, pauwi na kami. Pero may nakita pa rin ako <laughs> doon. No, golpin laki. Nasa mababa lamang talaga. Oh.
Yeah.
Oh, huli. Kasya pa.
Kasya pa po.
Oh, dali, huli. Oh. Sige, huli na ron. Marami tayong panlaban. Abangan nyo. Abangan nyo. Bibigyan natin yan ng magagandang laban.
Ito, pakawalan ko po yung tirabong ko dito.
Oo. Pakawalan mo na. Yan yun.
Na ito po ng itlog.
Nangitlog.
Mm.
Yan, pakawalan na yan dito. Taktak mo yan. Ayos na. Oh, huli na yun. Oh.
Meron.
Isama mo yung inamukbang niya. Para kon. Ayos, oh, laki oh.
Yo, golfing, bilis mabilis.
Ayos yan, laki. Kuha na, kuha na. Mahaba ating video. Ayan, meron pa guys, oh.
Uy.
Ay, lapit mo, lalaki. Ba, may amoyan.
Wala pong amoy ito. Tay.
Ayos. Dami.